Hindi nagpakita si Brandon Ingram sa minicamp ng Pelicans sa isang linggo. Voluntary ho ito, mga idol. Lahat ng mga manlalaro ng Pelicans ay nandun. Sumuporta sila at nagpakita. Subalit itong si Ingram ang tanging manlalarong hindi nagpakita sa kanilang minicamp. Mataas ang kumpiyansa ng Pelicans na itong si Ingram ay pupunta doon at magpapakita sa kanila. Pero no show ang veteranong forward. Lumalabas tuloy sa ngayon na tila itong si Ingram ay seryoso na nais niya nang umalis sa Pelicans dahil ang mga gantong gawain ay isang senyales na ayaw na niyang manatili sa isang kupunan. 45 to 50 million ang kanyang hinahanap na sahod kada taon. Wala pang sagot ang Pelicans dyan. Nasa huling taon na si Ingram sa kanyang pinirmahang kontrata. Kinakailangan na niya ng extension. Ngunit hindi pa gumagalaw ang kampo ng Pelicans patungkol dito. Kung walang extension, mataas ang posibilidad ayon sa mga eksperto na magkakaroon ng trade. Bahagyang bumaba ang kanyang numerong kinakamada noong nakaraang season dahil yan sa kanyang mga tinamasang injury. Pero gayon pa man, itong si Ingram ay isang subok na manlalaro at malaking tulong sa opensa. Para sa Pelicans naman, ito ay isang malaking sugal para sa kanila kung kanila bang pagbibigyan si Ingram sa kanilang gusto o sila'y magkakaroon ng negotiation para sa isang tamang kontrata na hindi malulugi ang Pelicans at hindi rin maagrabyado si Brandon Ingram, kumbaga patas lang sa kanila. Samantala, Lakers pwede nang makaganti sa Denver Nuggets. Mayroong rivalry na namuo sa Nuggets at sa Lakers sa mga nagdaang season, especially nung tinawag ni Coach Michael Malone na siya raw ang tatay ng LA Lakers pagkatapos na ito ay kanilang matalo at masweep pa. Subalit ngayon mayroong gulong nagaganap sa kanilang kupunan at ito ho'y sa pagitan ni Coach Michael Malone at sa kanilang front office. Kanina lang ay ating akong ibinalita na hindi masaya si Coach Michael Malone sa tila walang paking front office ng Nuggets sa pag-alis ni Kentavious Caldwell-Pope sa kanila, despite na ito yung kanilang solid na defender at solidong shooter. Sa ngayon, yung kanilang pinakamalaking addition ay si Russell Westbrook lamang. Definitely hindi sapat yung kanilang kupunan at yung lalim ng kanilang bangko para makasabay sa mga contender na kupunan. Isabay mo pa yung iniindang mga injury issue ngayon ni Jamal Murray. Hindi ito maganda para sa Denver Nuggets at siguradong ito'y magkakaroon ng hindi magandang impact sa kanila. Isa itong malaking oportunidad para sa Lakers para magamit nila ito para sila'y makaganti na. Para kay Coach Michael Malone naman, ito'y isang malaking hamon para sa kanya dahil hindi naman siya yung masusunod, yung front office talaga. Ngayon bilang isang coach, ito'y isang pagsubok sa kanya kung ano ang kanyang gagawin upang sila'y makapag-compete pa rin. Well, para sa inyo mga boss, tuluyan na bang matatalo ng Lakers ang Denver Nuggets kung sila'y makakapasok sa playoff? Pag-usapan na yan sa comment section at babasahin ko. Mag-comment ka na.